Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang di MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa abant tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 25, 2024, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Piliin mo ang tamang tao na magiging partner habang buhay. Mag-save ng pera para sa future. Gray at 2. Sa Ox naman tayo, travel star activated. Pagdating naman sa work, nasa malayong lugar, ang swerte. Maswerteng kulay, orange at 19. Tiger sa pag-ibig nag-aantay at excited ang sweetheart para sa dinner mamaya. Kaya naman, ay enjoy ang buhay. Pink at 16. Rabbit naman tayo na ang bad influence. Pangalagaan ang katawan, iwas tayo ng stress. Peach at 11. Dragon, ugaliin magtabi na muna ng pera, huwag sobrang gastusin ng pera, mag-save ng pera sa future nyo. Maswerteng kulay ay yellow at 3. Snake naman tayo, mas tuunan ng pansin ang bagay na mahalaga. Huwag pag-aksaya ng oras ang mga hindi naman dapat i-exert ng effort or energy. Green at 1. Ito naman, Year of the Horse, conflict din ngayong araw, maraming negative star, huwag makinig sa negative na tao. Maswerteng kulay ay purple at 9. Goat naman tayo sa magandang balita ang matatanggap ngayong araw. Makinig lang sa magulang para tuloy-tuloy ang swerte. Maswerteng kulay ay red at 18. Monkey, matuto magpasalamat sa bawat biyayang pinagkaloob sa'yo. Be grateful and count your blessing. Maswerteng kulay, white at 7. Rooster naman, may magandang love life na parating. May bagong opportunity naman pagdating sa trabaho sa ibang bansa. Maroon at 4. Doggy, sa love life, huwag mo nang maghanap ng iba dahil andyan lang sa paligid. Makikilala mo o friend mo na siya sa social media. Magpa-love tarot kay MasterHanz. Blue at 15. Piggy, mag-isip ng bagong improvement sa negosyo. Ipa-feng shui ang negosyo, tindahan kay MasterHanz Cua. Gold at 10. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!